Hello, Chan Kare. Ang pangalan ni Teteng sa school, Chan Kare yan.
Ganyan, te. Alis ka pa?
Sa bahay si Teteng. Yan ang kanyang tawag namin sa kanya.
Ngi.
So yan, andyan na si Kongkong. Ang pangalan naman niya ni Kongkong sa school, si Yesha Yunis. Yan. May Facebook din sila ni ano, Teteng. Ang pangalan ni Teteng si Chan Kare. Si Yesha. Yesha Yunis. Ano ang pangalan mo sa Facebook mo, Madonna?
Bialin L. Dalimbang.
Please follow po, Belialin Dalimbang Lamigan.
So yan po. Pakisuportahan na lang po natin yung ating mga kapwang small content creator, no. So yan, para sumikat naman yung ating mga videos. Yung ating mga videos nga pala ay mga about sa mga trabaho lang po. Wala tayong mga videos na yung mga kabulastugan dyan, no. Mga ano mga tawag dun sa mga content na, no? Kalukuhan o di kaya katatawanan. Mga funny video, wala tayo niyan. Kasi hindi tayo joker. Ang gumagawa lang yung mga joker na tao. At yung iba naman mga pasayaw-sayaw. Dahil hindi tayo dancer, no? Sila mga dancer yan, kaya ganun sila. Sa atin, sa about sa mga farm lang yung sa atin. So ito din yung ating rubber, no? Yan. Pwede na natin yan tapingan. May rubber din tayo na ilang piraso lamang. Yan, siguro mga 10 punuan lang ito. Ito lang yung nabuhay sa ating mga rubber, pero sige lang. Ipaabre ko pa ito doon sa ating mga body-body na marunong mag-abre ng rubber. Para tuwing umaga may lingawan si ano, Chankare. Sabi nga nila, tagapatak ng rubber, piso daw po yan. So baka totoo rin. So kung naka 100 na patak sa isang araw, so 100 pesos na rin po yun. Yan. So nandoon na yung ating aso, no? Sinisira na yung ating net. Yan, no? Tanggol, alis ka dyan, Gol! Psst, Gol! Ah, hindi pa tayo tapos mag-install, sinisira mo na, Gol. Ikaw talaga, Gol. So tatlo na yung ating mga barkada ngayon, mga katuwang sa trabaho.